Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga magiliw na tagapagsubaybay na naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. Sa mga oras na ito mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters ang ipinadala po sa atin ng isa nating masugid na tagapagsubaybay na nanggaling po kay Divine ng Bansang Kuwait. At narito ang poetry letters na kanyang pinadala na mayroong pamagat, Hindi ako nagkulang sayo. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay sa inyo at sa inyong mga giliw na mga tagapagsubaybay. Tawagin po lamang ninyo ako sa pangaling Divine ng Bansang Kuwait. At isa rin po ako sa mga nagsusubaybay ng inyong YouTube channel. Papa Jazz, ang poetry letters na aking pinadala ay mayroon pong pamagat, Hindi ako nagkulang sayo. Ano pa ba ang gusto mo? Lahat naman sana ng gusto mo ay ibinibigay ko. At lahat ng desisyon mo ay nirerespeto ko. Sa ngalan na ikaw ay mahal ko, nagkulang ba ako? Saan? Bakit nagagawa mo akong saktan? O dahil ba sa malayo tayo? Wisit na LDR naman yan o. Pero tanong ko lang, iyan ba talaga ang dahilan? Alam mo, kahit cellphone lang at Facebook ang ating komunikasyon, ikaw ang aking inspirasyon. Kahit hindi pa kita nakikita sa personal, alam kong ikaw ay aking mahal.
Sa tuwing ikaw ang katext ko, napapangiti mo ako. Sa tuwing ikaw ang kachat ko, masaya ako. Sabay stalk sa mga picture mo. Pero bakit tila na iba yata ang ikot ng mundo? Ikaw ay biglang nagbago. Hindi mo na sinasagot ang mga tawag ko. Hindi ka nagre-reply sa mga chat at text ko. At alam mo, nasasaktan na ako. Ano ba ang nangyayari sa'yo? Lubos akong nag-alala sa'yo. Kasi akala ko na kung paano ka na or napano ka na, iyon pala, nawalan ka na ng bigla ng gana. Saan ba ako nagkulang? May nagawa ba akong kasalanan? Ang lahat ginagawa ko na, pero pilit mong binabaliwala. Hindi naman sana ako sa'yo nagkulang, pero ginusto mo akong kalimutan. Kaya kahit na pansamantala lang, salamat sa mga alaalang iyong iniwan. Maraming salamat po, Papa Jazz, sa pagbasa po ng aking poetry letters. At ang lubos na nagmamahal at gumagalang, Divine ng Bansang Kuwait. At para naman sa iyo, Ma'am Divine, maraming maraming pong salamat sa pinadalang poetry letters sa aking programa. Na naway makapagbigay po ng lesson sa mga kaibigan nating nasa LDR na hindi biro po ang magmahal sa malayo sa isa't isa. At masakit din pag ito'y iyong dinidma. Kaya kung ikaw, kaibigan, ay may makahalintulad na ganito mga poetry letters, maaari nyo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below. At nang sa ganon, atin pong mapag-uusapan.
At sa mga gusto pong ma-shoutout at maisulat ang inyong mga pangalan sa aking screen sa aking susunod na video, maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentator para ma-view sa aking next video. At hanggang sa muli, ito po ang inyong DJ Papa Jazz na lubos na nagpapasalamat at gumagalang. Hanggang sa muli, naway patnubayan po tayo ng Poong Maykapal.